Hello guys! Welcome back sa ating channel at sa video na ito pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga update natin ngayon sa Avabel Online at yung mga bagong pangyayari ngayon, mga event. So yun, pag-usapan natin ngayon. Una muna si Christmas Dungeon. So ngayon, meron tayong Christmas Dungeon at ito yung mga achievement reward niya na makikita natin. May Ripstone, may Awake Crystal, may Crescent Ring. So yan, explore nyo na lang. Tapos meron din tayong forging room. Dito sa forging room, makakakuha tayo ng mga skill points, tapos mga stat points na aabot sa two hundred plus kada matatapos nyo. So yun, nasa achievement rewards naman yan. Check nyo na lang din. Tapos naman guys, ito naman yung new job class, yung uh, God class. So bagong labas lang siya. Ewan natin kung meron ng naka God class ngayon. So para makapag-obtain ka nito, kailangan mong gawin yan. Napakahirap din palang ma-achieve niya ito. Yung primo nga, kakaprimo ko lang, tapos meron na namang God class. Kailangan level one thousand ka pataas. Tapos matatapusin ka pang quest para ma-achieve mo yung God, God class. So sa God class, yung mga skill niya nasa ring na. Unlike sa primo ka, na doon sa mismong skill mo. Ngayon, sa nasa ring na mismo yung skill ng class mo. So, ayan. Pwede mo makuha yung mga ring sa dungeon, sa shop. Ayan, tapos pag nakakuha ka ng ring, equip mo lang yon. May included na skill dun sa ring. Ngayon, check naman natin yung nasa shop. So, ito yung mga kasalukuyang naka-sale sa shop ngayon. May crescent ring sa event. Tapos, meron din mga sa bagong class. Pwede ka na rin mag-spin ng mga ring para hindi ka na mahirapan maghanap. So, yan, paid gem siya. Tapos, alam naman natin sa ring na yon, merong mga skill sa loob ng ring. Nasa ring mismo yung skill niya. Sa God class na ring. So, ayan, makikita natin. Pag sino detail natin, ayan o. Sa isang ring, may mga skill na siya sa loob. Iba-ibang skill na, ayun, mga level five na skill niya. Diba? Yan, sa isang ring yon. So, sabi kanina, tatlong ring pwede mong i-equip. So, napakaganda ng God class. Di pa kasi ako nakakakita kasi hindi, hindi pa yata nakakarating yung iba sa God class. O kakalabas lang na ito. Siyempre, mag-aantay tayo kung sino yung mga magga-God class. Ano mga skill yung kaya nila. So, ayan. Check nyo na lang din.
So ngayon, nandito naman tayo sa Christmas Dungeon na event. Ang makukuha natin dito yung mga crescent ring, gold egg, uh, pang-enhance, iba-iba. Uh, kada five na kills, meron kang marireceive na reward. So ang papatayin mo lang dito yung mga boss. Kahit hindi mo natapusin yan. Boss lang yung papatayin mo, so yun, okay na yun.
So ayun nga guys, natapos ko na yung, yung taglilima. Ayan, makikita natin yung taglilima na yan. Ito yung mga nakuha ko. Away Crystal Lamps, Crescent Ring, ayan, tapos Gold Egg. Ayan, pag tinuloy-tuloy nyo lang yan hanggang sa ma-achieve nyo lahat, siguro total ng Crescent Ring, thirty a day. So daily yan. O, marami ka makukuha rin. Madali lang naman din siyang patayin kasi napakahina lang, malambot lang yung monster. Tapos taglilima lang na boss. Dito naman guys yung forging room. Sa forging room makakakuha kayo ng stats points, skill points. So yun guys. Yung forging ticket makukuha niyo yan daily pag naglalagin kayo. Tapos yun, gagamitin nyo dyan para makapasok kayo. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood.